I've been waiting for the time, waiting for you to say you're mine. Can't hide these feelings inside. Let me hold you tonight. I really want you to know all these feelings I have to show how much I've been loving you. Tell me you'll be mine. Gonna love you, keep on loving you, dear. I will love you till the end of time.
So, napakagandang balita po. Pinadala na po ng ating butihing sponsor ang pera para kay Rhiena. Pinadala na po niya. Pinadala na po ang pera na wala ng pag-aalinlangan ng ating butihing sponsor. Kaya po tuloy-tuloy na po yung planong pabahay para kay Rhiena. Sana po may makita silang magandang space para kay Rhiena. Ito na po yung <laughs> iniintay natin. Grabe yung sponsor natin. Ang laki ng pinadala ni Madam. Nakakabigla talaga. Purpose, ang pera na ito ay pambili ng lupa para kay Rhiena. Isa lang po yung nagbigay nitong amount na to, ha? Iisa lang po yung nagbigay. Kasi pasalamatan po natin ang bigatin nating sponsor. Siya lang po yung nakagawa nito kay Rhiena. Sobra. Niya po isang bagsakan lang. O, maniwala na po kayo, ha. Ayan po. Isang bagsakan lang binigay ni Madam. Ang bayad ng lupa. Pera na po tayo sa lupa ni Rhiena. Iisa po ang nagbigay niya ng sponsor natin. Re-reveal ko po ulit. Wala pong halong pang-i-scam. Ang purpose po ng pera na ito, ang perang ito ay pambili ng lupa para kay Rhiena. So, nasa account na po yan ni Kalingap Rab. Maliwanag po yan, 100,000 pesos. 100,000 pesos po.